Arisya na, kalika na rito. Nakabihis ka na ba? Opo, nai. Nakabihis na po ako. Lalabas na po ako dyan. Ay, naku, anak. Bakit naman gulo-gulo yung buhok mo? Halika nga dito. Susuklayan kita. Sige po, nai. Arisya, Nag-aaral ka bang mabuti sa school nyo? Opo, nai. Ang galing-galing ko nga po sa school eh. Ay, nai. Kailangan ko nga pala ng 50 kasi may project kami sa school. Ah, ganun ba, anak? O, oh, sige. Eto, meron akong 100 dito. Ibalik mo na lang sa akin mamaya yung sukli pag may sumobra. Sige po, Nay. Babalik ko na lang po yung sukli mamaya. O, oh, Arisha, tara na. Sige po, Nay. Alis na po kami. O, oh, sige. Mag-ingat kayo, ha? Ano, Arisha? May pang ka na ba sa Paltrip na duniya? Oo naman. Nangingi ako ng 50 sa nanay ko kasi nagsinungaling ako na may project tayo. Ang galing mo talaga, Arisha. Hoy, di ba si Jackie yon Jackie, hindi ka na naman mapapasok? Oo, oh, hindi ako makakapasok kasi wala akong baon. Pati walang pera nanay ko. O oh, paano, Jackie, ha? Papasok na kami. Oo, oh, oh, pumasok na kay Baka malit pa kayo. Sobrang nabusog ako sa pinutrip natin. Eh, paano ba naman? Ang dami mong pinahin. na nga. Tara na nga. Ay, ayun na pala sila. Tatanong ko, may um, assignment kami. May assignment ba tayo? Ah, wala. Wala tayong assignment. Nag-food trip nga lang kami. Ang sarap nga eh. Oo nga. Wala. Tara na nga, Arisha. Alis ka. Tara nga. Diba, Arisha, may assignment tayo. Ba't di mo sinabi kay Jack? Hayaan mo siya. Para mapagalita siya ni Ma'am. Ang gaya mo talaga magsinungalim. Proud ako sa'yo. Tara na nga. Tara na nga. Tanay, tatay, gusto kong pinapay Ate, kuya, Arisa Rosalie. O oh, bakit, Jackie? Arisha, Rosalie, sabi niyo ko gapo, wala tayong assignment. Pero meron pala. Pinagalitan tuloy ako ni ma'am. Ano naman kung pinagalitan oh, ka ni ma'am? Di ba, Rosalie? Oo nga. Ah, ganun ba, Rosalie at Arisha? Sige, uwi na lang ako. Arisha, nagugutom ako. Kung may pera lang tayo, nakabili na tayo ng pagkain. Di ako binigyan ng nanay ko eh. Ako rin, nagugutom din ako. Pero wag kang mag-alala, alam ko na saan nakalagay yung pitaka ng nanay ko. O oh, bakit? Anong gagawin natin? Huwag mo sabihin sa akin na kukuha tayo ng pera sa nanay mo. Oo, kukuha tayo ng pambili natin pagkain ha, pero wag ka maingay ha, kasi liribri kita mangkiti. Eh. Arisha, wag na kaya. Baka mapagalitan pa tayo ng nanay mo pag nahuli tayo. Hindi yun. Akong bahala. Madali lang naman magsinawaling pag nahuli tayo. Tara na, bilis! Sakto, wala si nanay. Tari ka na, sali. Sakto, sali. Meron dito 100. Sakto sa pagkain natin. Arisha, anong ginagawa niyo dyan? Yari, nandiyan si nanay. Nay, wala ko ito, Anong wala? Hawak mo yung pitaka ko tapos may hawak ang pera. Halika nga kayong dalawa sandali, kakausapin ko lang kayo saglit. Ha, ah, maupo tayo doon Arisha, alam mo bang mali ang ginagawa mo? Hindi tama na kumuha ka ng bagay na hindi sa sa'yo, lalong-lalo na kung pera. Kahit sa akin pa yung pitakang yan, hindi tama nakuwanin mo yan ng walang paalam. At oo nga pala, nung nakaraan nakita kita nung napahamak si Jackie ng dahil sa'yo. Alam mo bang masama yon? Dahil sa ginawa mong kasinungalingan, napahamak ang kaibigan mo. At galing nga pala ako sa eskwelahan mo, Arisha, ang sabi mo sa akin, nag-aaral kang mabuti. Ang sabi naman ng teacher mo, hindi ka naman daw nag-aaral na mabuti. Alam mo bang masama ang pagsisinungaling? Ang pagsisinungaling ay kapatid ng magnanakaw. Dahil sa pagsisinungaling mo, nakagawa ka ng masama. Tingnan mo, ikaw, Rosalie, hindi tama na pagtakpan mo ang kaibigan mo. Dapat itama mo siya. Dapat sinungbong mo sa akin nung gumawa siya ng masama. Nay, nice, sorry po, hindi na po ako gagawa ng masama at hindi na po ako magsisinungaling. Lisang, sorry din po kung di ko pa pinagsabihan sa Risha, hindi na din po magsisinungaling. Sige mga bata, wag na wag nyo nang uulitin ang pagsisinungaling. Halika nga kayo.